Ano ba yung question mo? Sorry, sorry, sorry.
Wala pa nga, hindi ko pa nasabi yung tanong ko.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.
Pero nandun na ba kayo din sa usapin na tipong like financial planning part for you together? Ganyan, yung ini-elevate niyo na ba yung usapan na hindi lang to us as relationship na hindi pa mag-asawa?
Oo, pinag-uusapan namin yung future together.
Yeah, yung goals at kung paano namin matutupad yung goals na yun. Oo.
So ano bang klaseng future ang napag-uusapan ninyo together?
<laughs> Gusto mo talaga yung in ano, small details into ano ka na, ano. Basta pinag-uusapan namin yung future namin together, na magkasama kami, magkakapamilya. <laughs> Di ba? Kasi bakit ba kami umabot sa ganito, di ba? Kahit sino naman, di ba? Yun ang goal. Kaya ka nakikipag-relasyon. Para may makasama ka. Oo.
Ikaw, Charlie.
Totoo po yun. <laughs>
Pero does that scare you considering na you're young, you're still young?
You're young. <laughs>
Hindi po. Actually, nung nagsimula pa lang to lahat sa amin dalawa, parang nakalatag na agad yun na parang, hindi.
Na matanda ako. <laughs>
<laughs> Hindi, nakalatag na agad na parang, ano ba to, enter ba na relationship, pero gusto ko pag relationship serious talaga. As in, ganun. So kung hindi, hindi. Okay lang na hindi. Yun yung sinabi ko rin sa kanya from the start. So, yun. Kaya siguro, <laughs> yun, naging ganun. So from the start, parang alam na namin kaagad na dapat seryoso to. Kung may problema, ibabato agad. Ganun.
Congrats! Thank
Na talagang very open si Carlo. Pero ngayon lang yata siya ganun ka-open na magsalita na yung pinapasaya siya ng isang girl at ikaw yon, Charlie.
<laughs> Hindi, syempre nakaka-touch. <laughs> Hindi, actually kasi yung mga ganong bagay hindi namin napag-uusapan masyado.
Naantig.
So parang nakita ko na lang yung article na, may interview ka palang ganon. Ganun po yung nangyayari sa amin. Pero of course, happy ako. I mean, kung masaya ka na, bakit hindi mo ipangangalandakan, di ba? Kasi it's not a bad thing na maging masaya. So happy po ako na ganun yung sinasabi niya. And I'm proud, of course.
So may pangangalandakan mo rin na mahal na mahal mo siya at siya yung nagpapasaya sa'yo.
Of course. <laughs> Oh, yes.
So, naniniwala kayo na hindi mahirap ang maging masaya?
<laughs> Actually, totoo mahirap maging masaya kasi sa buhay, iba-ibang phases yung pinagdadaanan mo eh. Parang kada phase ng buhay mo, may iba kang goal. Tapos hindi madali abutin yung goals mo. Lalo na ang dami ding external factors na kasali na hindi mo rin talaga ine-expect sa buhay mo, yung ganun. So, siguro importante katulad ng message ng movie namin na basta may karamay ka, may kakampi ka, panalo ka na. Oo.
Ang bongga, yan. O Carlo, na-touch ka.
Ay, may mic na siya, in fairness.
Oo, naantig din ako.
Yeah. Pero ang mas natatouch ba kayo na knowing na ang daming masaya, ang daming naging open kayo sa relationship nyo? Kasi nung una, hindi nyo pa talaga inaamin kahit obvious naman, di ba? Pero yun nga, ang daming masaya para sa inyong dalawa. Di ba yung iba, pag umamin, ang daming mga kumukontra, ang daming mga sinasabi. Pero sa inyo parang puro positive ang
Pero meron at meron pa rin. Meron pa rin nagagalit, mga nanglalait. Pero wala na kaming magagawa doon. Basta yung mga taong malapit sa amin at mahal kami, masaya para sa amin. Yun na lang yung mas pinapakinggan namin.
Ang bongga, di ba? Pero yaan, itong mga kasama mo, sila na nagtatanong.